Yun, may bago na naman tayong bibigyan ng free food mga kabayan. Ito ang ano, magpipick up siya kahit kasi walang available na driver kaya magpipick up siya. Kaso magta-taxi lang siya. So sasalubungin na natin siya mga kabayan para ano, yung taxi na sinakyan niya, yun pa rin yung taxi na sasakyan niya pa uwi. Para hindi naman sayang yung ano niya kasi mahirap maghanap ng taxi dito sa area na ito mga kabayan. Sabi niya papunta, andito na daw siya malapit. Sabi ko dito siya sa may mosque. Yan. Sa may mosque siya kasi bawal kasi dito sa may sa amin. Yan. Kaya dito ko siya aabangan. Sana si kabayan? Yan, abangan natin si kabayan dito. Ayun yung mosque. Parking. Dito na daw siya eh. Tayo natin. Yun, yan si kabayan. Hello kabayan! <laughs> Dito siya. Oh, ayan na si kabayan, siya yung magpipick up.
Thank you.
Okay. Oh, ito kabayan, ito yung sticker mo.
Have a sticker.
O tara, mag-selfie tayo. Taga saan ka kabayan?
Regards kasi.
Ah, Mindanao. Taga Mindanao si kabayan.
Kaya. Thank you.
Sige, ingat.
Babawi ako sa'yo pag ano.
<laughs>